Yung uh, nakabantay sa Manila. Medyo umuulan na naman ho dito. Silipin natin ang sitwasyon sa ilang Comelec checkpoints. Ngayon simula na ng campaign period. Live mula sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Mas pinaiigting ang mga checkpoints lalo't simula na ang uh, kampanya para sa Eleksyon twenty twenty-five. Karamihan sa mga security checkpoint ay uh, hanggang five A M lang ang kanilang uh, duration tuwing madaling araw. Visual check lamang ang uh, isinasagawa. Bawal magpababa sa sasakyan. Bawal din halughugin ang loob ng mga vehicle. Naka-uniform dapat ang mga pulis at dapat maliwanag ang lugar kung saan nakaset up ang mga checkpoint. Halimbawa na lamang yung sa may ilalim ng uh, Nagtahan na bridge dito sa may P C P eight sa Maynila. Ang mga motorista naiintindihan naman daw ang pangangailangan sa checkpoint. Uh, okay raw sa kanila ito para sa seguridad sa lugar. Pakinggan natin ang pahayag ng in-charge na pulis kanina dito sa ating checkpoint na binisita.
Uh, so far okay naman po. Uh, smooth naman yung pagkandak natin ng checkpoint ngayong umaga. Wala namang aberyang nangyari. At uh, maayos naman. At uh, normal naman yung sitwasyon natin.
So Susan, bagamat yung ibang mga checkpoints hanggang five A M lang, yung ibang mga boundary checkpoints, halimbawa dito sa ating kinatatayuan sa pagitan ng San Juan at ng Santa Mesa, Maynila ay nananatili at may police visibility dito sa ating likuran sa mga oras na ito. At ang uh, traffic situation dito ay uh, moderate na rin yung daloy ng mga trapiko lalo't pasimula na rin ang rush hour. Ito ang unang balita mula rito sa San Juan, boundary ng uh, Santa Mesa, Maynila. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nandito po tayo ngayon sa harapan ng gusali ng Palacio del Gobernador kung saan nandito po ang tanggapan ng uh, Comelec. Kaninang alas singko ng umaga, nagkakaroon po ng Oplan Baklas ang uh, Comelec diyan po sa may uh, Tondo, Manila. At ito'y kaugnay po ng uh, pagsisimula ng uh, campaign period ngayong araw na ito para po sa mga kumakandidato sa national position. Kabilang ho dito ang mga tumatakbo para sa pagkasenador at sa mga party list organizations. Tinanggal po nila yung mga campaign materials na inilagay sa hindi mga otorisadong lugar, gaya po ng mga tulay, poste ng uh, uh, poste ng kuryente, yung mga ganyan po na inilagay. Pati na po ay nagkakaroon ng mga paglabag doon po sa, sa tamang sukat ng mga campaign at poster materials na dapat inilalagay ng mga kandidato. Ang uh, sinasabi po ng uh, Comelec sa panguna ni Comelec Chairman George Garcia Ang mga campaign materials po na makikita nakalagay sa mga hindi otorisadong lugar, kapag hindi pa rin po tinanggal, ay uh, bibigyan po ng uh, pasabi sa loob ng tatlong araw at maaari maging dahilan ng kanilang pagka-disqualify sa gaganaping midterm elections. Ang Oplan Baklas po ay sabay-sabay na ginawa sa buong bansa sa pamamagitan po ng mga lokal na tanggapan ng uh, Comelec. At uh, ngayong araw nga po ito, dito ho sa may bahagi ng uh, Dito po sa may bahagi ng uh, Tondo, Manila, nagsimula ang uh, Oplan Baklas ng uh, Comelec Main Office ngayong araw nito para po sa uh, opisyal na pagsimula ng campaign period na tatangga, tatagal hanggang sa ikasampu ng buwan ng Mayo.
Napuno ang ilang truck ng mga campaign materials na binaklas ng Quezon City L G U sa iba't ibang distrito. May unang balita live si E J Gomez. E J?
Igan, katatapos nga lang no, ng Operation Baklas ngayong umaga dito sa Quezon City. Sinuyod ng lokal na pamahalaan ang anim na distrito ng syudad para baklasin ang mga illegally placed campaign materials. Karamihan sa mga nabaklas ng mga campaign materials ay yung mga nakadikit sa mga poste ng kuryente o di kaya naman nakasabit mismo sa mga linya o kawad ng kuryente. Meron din mga nakalagay sa mga pampublikong kagamitan o pasilidad gaya ng street signs, traffic lights at signal posts. Umikot ang convoy sa lahat ng anim na distrito ng Quezon City. Bukod sa Commissions on Elections o COMELEC, ilan pa sa mga ahensyang kasama kanina sa unang araw ng Operasyon Baklas dito sa Quezon City ngayong simula na ang campaign period ay ang Traffic and Transport Management Department, M M D A, P N P at Department of Public Order and Safety. Ayon sa local officials, itatapon mamaya ang mga binaklas na posters.
Historically, ang uh, District one, District four, District two yung mga mararami. So yun yung ating uh, tinututukan, and District five also. Kaya minabuti natin na marami yung uh, create na uh, grupo na magbabaklas ngayon ng mga illegal uh, post uh, campaign materials.
Dito sa amin sa Quezon City, uh, kukolektahin niya, marami yan, marami tayong mga trucks na kukolektahin yan. Itatago dito muna sa banda sa may, dito sa Quezon City Hall banda. Tapos later on, i- ano natin siya, uh, tatapon talaga siya. Ganun. Sobrang dami niyan, uh, pipilitin namin masala lahat, matanggal lahat ng mga illegal poster ng mga kandidato.
Igan, may anim na truck no, na dineploy para dito sa Operasyon Baklas sa lungsod. At uh, isang truck yan kada distrito dito sa Quezon City na halos mapuno nga no, ngayong umaga. At uh, matapos uh, libutin yung uh, buong uh, Quezon City ay bumalik dito sa City Hall at uh, yung ilan sa mga nakumpiska or nabaklas na mga campaign materials ay inalatag dito mismo sa aming kinatatayuan at ayon nga doon sa mga local officials at sa nabanggit natin kanina ay i-dispose yan o itatapon ngayong araw.
Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Simula ngayong araw, February eleven, magpapatupad na ng pangbabaklas ang Commission on Elections ng mga campaign material ng mga kandidato sa pagkasenador at party list na labag sa sukat ng posters at hindi pagpapaskil nito sa COMELEC designated at common poster areas. Kasabay ito ng pagsisimula ng campaign period para sa national candidates. Dito sa Iloilo City, nasa bahagi ng public plaza sa pitong distrito ang designated common poster areas. Isa sa mga ito ang Plaza ng Mandurriao. Noong Biyernes, minarkahan na ng COMELEC Iloilo City ang mga designated common poster areas. Isang poster ang pinahihintulutan sa bawat kandidato. Dapat ito'y may sukat na two by three feet. Maaaring magkabit ng campaign materials sa mga pribadong lugar basta't may pahintulot ng may-ari. Ipinagbabawal naman ang paglagay ng campaign materials sa mga punong kahoy, poste, footbridge at public places. Bawal rin ang paglalagay ng campaign materials sa mga barangay hall, daycare center, gymnasium at iba pang gusali ng pagmamay-ari ng pamahalaan. Kung sakaling mahuli.
Kita naton, pwede naton maaresto. Uh, pwede naton mapailan sang disqualification uh, ang candidates, no? And then at the same time ang nagtakod, no? Uh, sining uh, sining uh, illegally posted nga mga campaign posters.
Samantala, isinailalim naman sa tatlong araw na training ang election officer sa Western Visayas bilang bahagi ng paghahanda sa midterm election sa May twelve, twenty twenty-five. Ang mga ito ang magtuturo sa mga miyembro ng Electoral Board, lalo na sa pag-operate sa bagong makina na gagamitin sa eleksyon.
Ang next nga i-train is ang D E S O Technical uh, Assistance, no? Sila ni siya by, ne- by next week. Ang aton yang electoral board member from March one to thirty-one.
Para naman talakayin ang mga dapat bantayan ngayong simula na ng kampanya, makakapanayam natin si Attorney Ona Caritos, Executive Director ng Legal Network for Truthful Elections o LENTE. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Igan. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga tagapanood.
Yung vote buying at selling, pwede nang gawin yan online. Paano po mamomonitor yung mga ganyang transaksyon?
Ayan po ay nung huli pong barangay at S K election ay nagkaroon po ng uh, isang partnership ang ating COMELEC sa iba't ibang uh, financial online platform. At minonitor po nila yung pagbibigay ng pera sa mga platform po na nabanggit ko para kahit pa paano maibsan at ma-temper po natin yung problema natin ng vote buying sa uh, modern na panahon.
Opo. Pero hindi ho ba ito lalabag sa Data Privacy Act?
Hindi naman po kasi yun po ay natatandaan ko po in the last week barangay and S K election ay ilang araw bago po nag-araw tayo ng election ay may kasama po ako sa aming opisina na na-postpone, eh, na-postpone, na-suspend yung account kasi na-suspend yung account kasi ano kasi yung pong na, kasi sa pagbibigay, pagbibigay po namin ng allowance sa mga volunteers na ano po siya, na-detect hindi kasi masyado sa maraming transaction na pare-parehas.
Na-suspend. Opo.
So, nasuspend po yung account nung kasama ko na yon. So, meron pong internal na mechanism sa platform mismo na sila mismo yung nasususpend na hindi po sinishare sa Comelec para lang po maiwasan na magamit yung account na sa pamimigay po ng pera pag malapit o sa araw na ng election.
Mm-hmm. Ang isa pa hong malaking problema nakikita, yung pagpapakalat nga po ng fake news online. May mga hakbang din po ba kayo para ito'y paano maibsan o masawata po natin?
Dalawang hakbang po lagi at Igan ang ginagawa namin sa Lente para malabanan ang problema natin ng disinformation sa online platforms.
Opo.
Una po, kasama lagi yan sa public education campaign na ginagawa ng aming grupo para po mas um, matuto ang ating mga kababayan ano ba yung mga kailangan nilang tignan o spot para masabi na, para sure sila na yung information na sinashare nila ay tama.
Opo.
Pangalawa, meron po tayong partnership with Meta at TikTok na meron po tayong express lane, kumbaga na kung meron po tayong nakitang disinformation, ay marereport po natin agad sa kanilang uh, mga online platforms.
Opo, isa ho sa kampanya ng Lente, kilalaning mabuti ang mga kandidato. Pero yung iba ho sa kanila ay ayaw naman lumahok ng debate, o kaya tumanggap ng mga interview dahil hindi raw nila kailangan at nakikita nila ay lamang na sila sa mga political surveys.
Opo. Igan iyan, ang sinasabi namin, pati rin na aming uh, public education, ay mas pag-isipan yung mga ganyang kandidato kasi uh, ito yung panahon na dapat magpakilala sila sa ating lahat. Sila ay magpa-interview, magsumali sa mga debate.
Opo.
At kung ngayon pa lang ay hindi na sila sumusunod sa ating mga kagustuhan, eh paano pa kaya pag sila ay nanalo at nakaupo sa pwesto?
Sa lahat po ng ating pagsisikap, marami ho sa ating mga botante, eh umaasa na lang sa resulta ng mga surveys. Ano pong gabay ninyo, Attorney Caritos, para po lalo nating eh, ikangay mabantayan yung totoong mga boto natin?
Importante po na alam ng ating mga kababayan na marami magsusulputan ng mga survey sa mga susunod na araw, sa mga susunod na linggo.
Opo.
Kaya dapat kilatisin po natin ano ba yung mga survey firm na yan na naglalabas ng resulta. Kasi marami po dyan na pwedeng uh, skewed to a certain candidate. So dapat ay tignan natin sino yung nagsisurvey at ano yung kanilang methodology sa pagkakonduct ng survey. Kasi dapat as scientific as possible. At tandaan po natin, may requirements under uh, our electoral laws para po sa paglalabas ng survey results. Sasabihin po kung sino yung nag-conduct ng survey firm, ano yung mga tanong na tinanong sa mga respondents.
Opo.
So marami po requirements na dapat hanapin natin dun sa resulta na lumabas na nakikita natin.
Attorney Caritos, habol ko lang itong pinapakita naming pagbabaklas, no, sa mga poster. Hindi ba dapat eh, yung mga kandidato ang utusan nating tanggalin? May kusa silang alisin yung mga kinabit nilang poster na yan. At pag hindi nila ginawa, di disqualified agad.
Under sa process naman po ni Comelec ay meron pong ganyan na sistema na susulatan yung mga kandidatong mali yung pagkakalagay, mali yung lugar ng pagkakalagay ng kanilang mga poster. Ngayon po kasi ceremonial kasi unang araw ng kampanya, so nagtatanggal po si Comelec.
Opo.
But eventually, habang tumatakbo ang kampanya, ang Comelec po through its election officers magsusulat sa mga kandidato na kunyari nakalagay sa poste, nakalagay sa puno, nakalagay sa highway yung kanilang mga campaign paraphernalia. Yan po ay bawal, so kailangan sulatan ni Comelec at yung kandidato po ay binibigyan ng tatlong araw para po matanggal yung kanilang mga posters.
Nako, lahat ibinibigay. <laughs> Maraming salamat po, Attorney Ona Caritos, Executive Director ng Lente. Ingat po kayo.
Maraming salamat rin po. Magandang umaga po ulit sa ating lahat.
Dumulog sa Ombudsman si Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez para sampahan ng reklamong katiwalian si House Speaker Martin Romualdez at iba pang kongresista dahil sa umano'y questionable uh, pagsisingit ng two hundred forty-one billion pesos na alokasyon sa twenty twenty-five national budget. May unang balita si Jonathan Andal.
Reklamong katiwalian ang isinampa sa Office of the Ombudsman laban kay House Speaker Martin Romualdez at iba pang opisyal ng Kamara. Tinukoy sa reklamo ang umano'y two hundred forty-one billion pesos na insertions o isiningit daw na alokasyon sa twenty twenty-five national budget gamit ang mga iniwang mga blanko sa Bicameral Conference Committee report. Bukod kay Speaker Romualdez, pinangalanan din sa reklamo ang mga umano'y sangkot dito na sina House Majority Leader Manix Dalipe, dating House Appropriations Committee Chairman Zaldy Co at ang acting chairman ngayon ng komite na si Marikina Representative Stella Quimbo. Ang mga naghain ng reklamo, sina Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez, Senatorial Candidate Attorney Jimmy Bondoc, Citizens Crime Watch President Diego Magpantay at mga abogadong sina Ferdinand Topacio at Virgilio Garcia. Hiling nila sa Ombudsman, kasuhan ng tig twelve counts ng graft at falsification of legal documents ang mga respondent.
Nung tinignan namin ano yung mga nilagay nila doon sa blanco, tinotal namin, umabot sa two hundred forty-one billion. Ang laking halaga yan. Hindi mo pwedeng sabihin na typographical error yan na kinurek ng Technical Working Group.
Hinihingan pa namin ng reaksyon sina Speaker Romualdez, Ko at Quimbo. Si Dalipe naman sinabing ang pagpasa ng national budget ay isang responsibilidad ng Kongreso at anumang tangkang iba ang palabasin ay pagbaluktot sa katotohanan at isang pag-atake sa legislative process. Pagpuna pa ni Dalipe, bilang isang kongresista, may mga pagkakataon noon si Alvarez na questionin o tumutol sa sinasabing kahinaan ng twenty twenty-five General Appropriations Bill pero hindi niya ito ginawa. Ipinapakita daw nito na namumulitika lang si Alvarez para masira ang kredibilidad ng liderato ng Kamara. Bumuelta rin ang isa pang kaalyadong kongresista ni Romualdez.
Ito po'y klarong diversion lamang sa mga issues. Kasi kung iisipin mo, ang tagal na nilang pinag-uusapan yung budget, bakit ngayon na nila naisipan mag-file ng cases pagkatapos na, na i-transmit ang impeachment sa Senado?
Itinanggi ni Alvarez na may kinalaman sa impeachment ni Vice President Sara Duterte ang isinampa nilang reklamo.
Sino nag-divert? Alin ang nauna? Di ba yung, yung press conference ni dating Pangulong Duterte at ni Congressman Ungab? Doon nila pinaputok na maraming blanco yung, yung BICAM report.
Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Posible pagkatapos na raw ng State of the Nation Address ng Pangulo sa Hulyo, simula ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, ayon kay Senate President Chiz Escudero. Bahagi naman ng paghahanda ng House Prosecution Team ang pagpapasabpina sa bank records ng bise. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Uh, part of our traditional practice, we will uh, give our resource.
Isa sa napagkasunduan ng labing isang kongresistang bumubuo sa impeachment prosecution panel, ipasubpoena ang bank records ni Vice President Sara Duterte. Kabilang sa pitong articles of impeachment laban sa bise, ang pagkakaroon umano ng unexplained wealth at hindi pagdedeklara ng lahat ng kanyang yaman sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N.
Ito naman po talaga ginagawa naman po hindi lamang po sa uh, sa, sa impeachment, maski naman po sa mga regular court. Kasi ang impeachment po ang uh, isa lamang po sa mga exemption sa bank secrecy law.
Paano naman kung biglang magbitiw ang bise habang isinasagawa ang paglilitis?
Kung assuming for the sake of argument siya po ay uh, nag-resign in advance, ang amin pong uh, opinion dito ay dapat i-resolve rin yung isang penalty, which is yung disqualification. Dahil ang pagre-resign niya, ang nare-resolve lang neto yung removal. Pero hindi po nadidesisyonan yung isa pong uh, hinihingi po naming relief, which is yung disqualification.
Marami na raw mga abogadong nagboboluntaryong tumulong sa impeachment prosecution panel. Kung kailan naman pwedeng idaos ang impeachment trial, nanindigan ng ilang impeachment prosecutors na pwede itong gawin kahit nakareses ang Kongreso.
It's not a matter of minamadali or what, no?
Ang amin kasing appreciation dito ay this is a constitutional duty that we need really to address. So whether may election or wala, it is my humble submission that we need to proceed right away.
Alam naman po natin, nakasaad po doon yung ginamit po ng ah, ating konstitusyon yung salitang shall at saka forthwith. Yung shall po, ibig sabihin po niyan ay mandatory. At yung forthwith po, ang ibig sabihin po niyan, immediately. Pero siyempre, uh, rerespetuhin po natin kung ano po ang kanilang ah, opinion dito.
Pero wala namang nakikitang problema ang mga impeachment prosecutor kung tatawid sa twentieth Congress ang impeachment trial.
I wish to submit na ang impeachment court po is like any other court na kapag nabakante, just like nagkaroon ng changes in the personality of the Senate, what you will just do is to continue kung saan nagtapos yung previous sitting uh, impeachment court judges.
Sa tingin din ni Senate President Francis Escudero, sa susunod na Kongreso na magsisimula ang paglilitis. Kailangan pa raw kasi aprubahan ng plenaryo ang impeachment rules at pwede lang yan magawa sa June two kapag nag-resume ang sesyon. Saka palang uusad ang pre-trial proceedings. Kaya ayon kay Escudero, pagkatapos na ng SONA ng Pangulo sa July twenty-one, masisimulan ng impeachment trial.
Ang dami pang gagawin bago yung actual impeachment court ay kinakailangan umupo at dinggin ng anumang bagay. At sa loob ng anim na araw, maski na tatlumpung araw, baka hindi pa matapos yon. Yan yung sinasabi ni Senator Koko, ang ating minority leader, na in-interview niya na ten days, ten days, ten days, ten days. Ubus na yung June thirty eh.
Wala rin nakikitang problema si Escudero kung tatawid sa twentieth Congress ang impeachment. Pero anumang desisyon na ng nineteenth Congress, pwede raw baguhin ang mga mambabatas na mahahalal sa twentieth Congress.
We will cross the bridge when we get there because at any point in time, dahil tumawid nga, the new Congress can always vote to withdraw the impeachment complaint. Ito ang unang beses na mangyayari ito. May karapatan sino man mag-question ito. Pero tulad ng sinabi ko, um, hanggat walang T R O ang Korte Suprema, gagawin namin kung ano ang tingin naming tama kaugnay sa paglilitis na ito.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Bukod sa pagiging in a relationship, may ni-reveal pa si Sparkle artist Ashley Ortega sa kanilang dalawa ni Mavy Legaspi.
Kwento ni Ashley sa Fast Talk with Boy Abunda, hindi niya inakalang mag-work ang kanilang relationship dahil sa age gap. Mas matanda kasi si Ashley kay Mavy ng three years.
That's true.
Pero sabi ni Ashley, hindi ito naging problema dahil mature daw si Mavy.
Lapit. At dahil Valentine's Day na sa Friday, excited na rin si Ashley na i-celebrate ang special day kasama ang kanyang boyfriend.
Oh.
Last January nang mag-viral ang photos ng couple habang nag-e-enjoy sa Sinulog Festival sa Cebu. Uy, si Roxy nasa likod.
Ay, ay, Roxy. Pag-ibig.
I thought before, um, hindi niya mamamatch yung maturity ko. Kasi may, may ano, he's three years younger than me, but he's actually mature. Parang in our relationship, parang ako nga yung pa-baby girl din. <laughs> He takes care of me. So, yun yung ano, and yun yung parang napatunayan niya while we were, you know, going out.
Okay. Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.